Papunta po tayo kay Ricky ngayon. Ito yung pinsan ko. Ay, parang sa kabila pa. Sa kabila pa. Ito yung pinsan ko.
Ito yung sasabihin ko, si Ricky pinsan ko at uh, minsan nag-offer siya na siya maglilinis ng bahay.
Pinsan ko na.
So ngayon ay pangalawang pagkakataon na siya na ulit.
So si Ira ay kausap.
Dumali na naman ang mic ko, sinumpong na naman. Yan, wala na naman tayo. So sinasabi ko rito is pinapagawa natin yung uh, damo sa puntod ng inay at saka yung nasa ulunan ng lapida na pinaglalagyan ng mga kandila. Aayusin na natin para bago tayo umalis ay wala na tayong isipin. Okay na okay na. May kinausap na si Ira, tao sa Memorial Gardens mismo. At ngayon ay kakausapin natin siya ng personal para masabi ko yung gusto ko.
Nako, madilim na naman. Uulan na naman. Nanggaling ako kina Ira, ang sabi niya kausapin ko yung mga nag, nag-aayos. Kasi yung pala, parang inaalok siya ng one two. Akala ko kasi nung una, namahalan ako sa one two kasi sabi ko kasi parang yung tiles lang, parang lalagyan ng kandila sa ibabaw do sa ulunan ng puntod ng inay at ng tatay. Yung pala kasama raw yung, yung damo. Actually, matagal ko nang gusto kasi yung sa amin parang Carabao grass pa ang tawag doon. Gusto ko talaga yung parang, ano bang mapino na damo ang tawag sa ganun? Hindi ko, hindi ko alam kung anong tawag doon sa ganung damo. Nakalimutan ko. Nasa dulo ng dila ko. Ayun, so ganun daw ang gagawin. Kaya kakausapin natin ngayon. Pero ngayon, punta muna kami din eh. Diyan sa U-Top at bibili kami ng mga lalagyan ng candles ng inay. Sabi ni, sabi ni Ira yung siguraduhin ko raw na ano, yung, yung may bubong, yung lalagyan ng candles para hindi nababasa. Parang nabili ko last time is butas-butas na yung sides. Pero tapos wala pang parang bubong. So, yun, sa design ako tumutok. Hindi sa, yun. <laughs> Kalihim mo. Ah, are. Ayan. Dati may mga magaganda sila eh. Par ito na lang pala. Yun daw may ano. May takip ang, ang ano.
Ito, ganito.
May takip ang ulo. Kasi wala eh. Wala siya.
Oh.
Ayan, may takip.
Basag nga lang.
Ay, basag. <laughs> <laughs> Battery, ano. Ang cute, ano. Magkano kayang gana rin? Magkano?
eighty-five.
Ah, ayun. eighty-five pesos. <laughs> Ang yung. Meron ka mga cover-cover. Parang wala na. Mga candles sila bongga. Ganda, no?
Ah, meron din dito yung
At yun din, ganun din. Kaya mas maliit ito.
May malaki.
Ay, hindi lang kayo nakita natin dun. Ito naman price kung pareho. Eh, ito. Malaki yan. Four din. Four ninety na mas mahal.
Five.
Ari ay. Sorry. Kasi yung presyo nung nandun, pero mas maliit naman. Ayan si Ricky, yun. Ayan si Ricky.
Kararating ko lang, galing ako ospital.
Kaya nga, sino ka ng ospital?
Yung aking apo ay yung aking panganay man din.
Apo, anak nino. May anak na ba ga?
Oo.
Ay, Diyos ko, ore, lulo na talagang tunay.
Ay bago.
Ay, alam sa inyo na may, may apo ng...
Oo. Ay bagong problema, ay birthday pa nun sa October twenty-five.
Ay, saka na yung mga birthday. Ang importante eh.
Oo.
Ayos yung sa ospital, oo.
Na, sa M E G, kabakante.
Meron maglilinis. Sabi ko, ikaw na lang para may kita, ano.
Ako na nga lang, Kuya Obet. Oo.
At kamag-anak pa.
Mm.
Pangalawang linisan niya ito doon sa amin. Eh, di sama muna, tuturo ko sa iyo. Tapos babalik ulit tayo. Paalis ako eh.
Kaya nga eh.
Sama na ngayon. Ituturo ko sa iyo kung alin ang ano. Kalaan. O kahit wala na, tadyi nila ang. <laughs> Tara!
Pabukas nga na rin, Kuya.
Ara, hindi tatabasin. Tatabasin na lang, oh. Tapos ay, ayan, di, yun naman. Kaya lang, palibasa nga ay two months ang hindi na ano, hindi madumi ang loob. Hindi naman, ay,
Hindi naman maaari yan. Damulaan mo na kami. Talaga ng panggabi.
ayan, so palilinis natin ito, tapos patatabas natin. Ah, uh, pura sa nito ng berena.
Mm-hmm.
Parang susi.
Sige, isa tayo. Ilan yan? Dalawa. Ilan, dalawa.
Ayan.
Dati.
Kasi ang feel ko naman wala nang masyado mga ulan-ulan, mga bagyo-bagyo, ano.
Wala naman na.
Siguro sa Pasko na uli, edi nandito na tayo. Puna si Tutoy mga ano ng, ng imahe, saka mga picture ng inay. Ano pa ako naku dati sa katawan, pwede ko nang i-shower siya. Ayan, meron naman pala din eh. May map naman pala dito.
Okay. Okay. So, okay na lahat. Bago tayo umalis, ay inisikaso na natin ang sa inay. At sabi ko simula na bukas para makuha-kuhanan din natin. And uh, yung sa mga candle holders ng inay at mga kandila, so nag pinicture ko na lahat yung mga nakita ko at si Erin ang bibili para siya na yung makapag-decide at mm, mas maganda yung kanyang taste sa mga ganyan. <laughs> Siyempre gusto natin ng the best sa inay kahit nandun na siya sa heaven. Kung hanggat kaya natin ay provide natin lahat. O, push natin lahat ng para sa kanya. At sa kanila ng tatay. <laughs> Nakakalimutan ko sa tatay, sorry. <laughs> Yun na, so sabi, sabi ko, pwedeng tumawad uh, doon sa mag-aayos bukas. Sabi niya, pwede naman, walang problema. Pero baka hindi na rin ako tumawad. Kasi madali naman kausap. At saka, siyempre, kung maganda yung ano, kasi minsan nakapapagawa na rin ako sa kanila. Or kagaya last week, napagamas ako sa kanila. Nagbigay ako ng extra. Actually, sagot na yun ng, ng gardens, sa Memorial Gardens. Pero nag-aabot pa rin ako ng pasimple. Kung ano, ganyan, ano, sige na yan, ano. one fifty, one hundred minsan, two hundred minsan, one fifty. Nung last week, one fifty. Eh, hindi pa rin maayos yung pagkakaano, hindi pulido. So, sabi ko, paayos ko. Eksakto, nag-message si Ira na, Tito, paayos natin ang sa inay bago ako umalis. Sabi ko, eksakto. Yun talaga yung gagawin ko. And, uh, palalagyan na natin ng tiles yun kasi, nag, ano yun eh, parang nabasag gawa ng apoy. Hindi ko alam kung sino nakaiwan to ng kandilang baka doon na mismo inilagay, hindi na sa bote or sa, sa lalagyan. Ang mamahal ng mga kandila ngayon, pati yung mga candle holders. Wala na mga tig two nine nine na gano'n, mga one nine nine. Wala na mga gano'n. Pinakamababa, three nine nine, ang liit-liit pa.
Yan. So ito kay mga nakita natin kanina sa dalawang pamilihan. Pamilihan. And then, yung kay Ricky, na paglilinis sa bahay, di i-check ko mamaya. Kasi, kasi kahit wala ako doon, siyempre, mas magandang malinis na maayos para uh, masaya ang inay at tatay. Ngayon, tumawag si Marilyn. Ito yung aming kontraktor. <laughs> Ito yung aming kontraktor sa piyestahan. Yan, kababata ko yan. Ah, ka, hindi man kababata ko, di ka-batch. Ay, siya sa akin. Sa age, pero magka-batch kami sa high school. Pinsan ko yan. Ang lolo niya noon, umupa ron sa bahay namin dati. Sa, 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 sa lupa. Sakop ng aming, nung lote ng aming bahay, doon sa kanto, sa sulok, umupa ng tindahan. Noong yung lolo niya matapang pa sa aming nagpapaupa. <laughs> Yan ang apo si Marilyn. So, mas marami siyang mga kakilala doon. Sabi ko, sige, join kami. Oo. Wala kasi si Lilian eh, may-ari ng Villa Aguida. Siya talaga yung pinupunta namin doon dati. Ay, naku, bongga, maganda yun. Pero ngayon, siyempre, gora tayo. Naghihintay na si Joseph, inip na inip na. Ayun. Kaya, yun, bukod sa lafangan, siyempre eh, bonding sa mga dati namin kakilala. Because andun ako ng grade one to grade six. And then kalahati ng year ng grade six, saka ako nilipat sa bayan. So, naging city girl na tayo. <laughs> Ang tigas ng mukha, city girl. Ayun, okay? So,
Kapapaikot-ikot namin na tapos gutom pa. Nagsiomay na kami. Ako naman kasi sa handaan, gusto ko lang talaga yung makikutab-kutab ng gano'n. Talaga kayong last mood ng, kasi nga, alalay tayo sa ating sakit. So, makain man tayo, ay, sa totoo lang, paiwas. So, mga thirty, mga, mga thirty percent lang nung pagkain bawal ang nalalasmod natin. Yun ang maganda sa atin, may meron pa rin tayong control. So, tumika man tayo, talagang pag sinabi hanggang doon lang, hanggang doon lang. Okay, so tama ng kuda. Daanan na natin si Joseph. At nagpapadaan na rin si Marilyn. Ako ang ingay ng bunganga nun sa kotse. Maniwala kayo. Ngayon pa lang ire-ready ko na yung tenga ko. Okay? So tara na at sumama po kayo sa pestahan sa aming barangay, ang Barangay Komunal. Let's go! Nagising si, ano, si Tito na marinig yung let's go na sa handaan. Oh. <laughs>